Nagpupugay kami ngayon, mahal naming kapatiran. Sumaatin nawang lahat, banal na kapayapaan. Sa pasalamat na ito, hain natin sa lumalang, kayo'y aming hahandugan ng maikling balagtasan. Ang paksa ng balagtasan ay sadyang napapanahon. Ito'y pinagtatalunan halos lahat ng relihiyon. Sa tema ng kaligtasan dito sa ating panahon, iglesia ba'y kailangan o si Kristong Panginoon?
Salamat po, kapatiran. Ako po ay nagpupugay. Sisimulan ko na ngayon ang panig kong titindigan. Si Kristo ang kailangan, di ang anumang bagay upang tao ay maligtas at marating yung buhay. Marami ang hinihingi, requirements ay susun-suson ng maraming nagpapanggap na iglesyang sa Panginoon. Ito'y hindi kailangan, lalong hindi ang relihiyon, nakatat-isip lang ng tao. Kailangan ay relasyon. Relasyon kay Kristong Hari, nag-iisang manunubos. Kung mayroon ka ng Kristo, kaligtasan mo ay lubos. Hindi mo na kailangang magdidipat magluluhod. Si Kristo lang ay sapat na, mararating mo ang Diyos.
Teka muna, maginoong katalo ko. Huwag kang magpadalos-dalos sa katwirang hindi iyo. Ang mga iya'y pulot lamang sa mga born again kuno.
Di oh?
Sabi nila'y Kristo lamang at ligtas na na totoo. Di kung gayon ay katumbas ng halaga ng iglesia ang buhay ni Hesukristong naghirap dahil sa Kanya.
Sa pinakahuling bahagi naman ng balagtasan ay tinawag si Kapatid na Eli upang hatulan ang mga sinabi ng magkatunggali.
Sa iglesia ka aanib, sang-ayon sa kasulatan, sa Efeso tres at sais, sasangkap ka sa katawan upang tayong lahing hintil magtamo ng kaligtasan ng dahil sa Ebanghelyong ang tawag ng Amang Banal. Malaki ang kahangalang itinuro ng marami. Di kailangan ng iglesia, relasyon lang pansarili. Kung gayon ay bakit pa ba? Panginoon ang nagsabi, ikaw Pedro ay si Cephas at makinig kang mabuti.
Sa ibabaw nitong bato, itatayo ang iglesia. Ang pintuan nitong Hades ay di dadaig sa kanya. Mga susi ng pintuan nitong langit na maganda, sa iyo'y aking ibibigay at ingatan mo tuwina. Kaya ating masasabing may lubos na pananalig. Ang iglesia ay kailangan, si Kristo pa ang nagsakit. Binili ng kanyang dugo, minahal at inibig. Dahil dito ang hatol ko, ang iglesia ang dahilan ng lahat niyang pagsasakit. Dahil dito ang hatol ko sa dalawang nagtunggali. Pareho sila ngayon, nararapat na magwagi. Maraming salamat po.
Ang balagtasan ay pagtatagisan ng katwiran na may sinusundang sukat at pagbigkas na isinagawa upang makapagbigay hindi lamang ng aliw, kundi makapagturo sa mga kapatid ng kahalagahang mataglay si Kristo sa buhay at makapasok sa Iglesia ng Diyos upang maligtas. Ngunit ang pinakamahalaga sa lahat ay ang pakikinig ng mga salita ng Diyos. Isang napakagandang paksa ang muling itinuro ni na kapatid na Eli at kapatid na Daniel patungkol sa mga kaibigan ng Diyos sa panahon ng kawakasan, sa mga palatandaang makikita sa isang mangangaral na sa Diyos at sa lihim o sikreto ng pag-iral ng lahat ng mga bagay dito sa mundo.
Pagka nakita mo yung mga espiritu ng Diyos ay nasa sa isang mangangaral o nasa sa isang propeta, yung espiritu na yon ang magpapatotoo na ang propeta na yan o ang mangangaral na yan ay propeta o mangangaral na sa Diyos.
Let us learn God's ways, brothers and sisters.
Vamos aprender o que Deus deseja, irmãos.
Aprendamos el deseo de Dios, hermanos.
And we will learn to love each other
E vamos aprender a amar uns aos outros.
Aprendamos a amar unos a otros.
now, now,
Ahora,
Agora,
until eternity.
hasta la eternidad.
até eternidade.
Glory be to God.
Glória seja a Deus.
Salamat sa Panginoon.
Graças a Deus.
Salamat sa kanyang kabutihan.
Graças.
Salamat sa kanyang karunungang itinuturo sa kapatirang ito.
Obrigado pelo Senhor, pelo seu Pela sabedoria que Ele nos ensina nesta congregação.
Sana naunawaan ninyo ang sentido ng ating pag-aaral, mga kapatid.
Esperamos que vocês compreendam o sentido de nosso estudo, irmãos.
Esperamos que ustedes entiendan el sentido de nuestro estudio, hermanos.
Sana matanim sa ating kalooban na tanggapin natin ang isa't isa. Utos yun. Magtanggapan kayo sa isa't isa, magpatuluyan kayo sa isa't isa.
Ipinagpapasalamat sa Diyos ng mga kapatid ang isa na namang bagong karunungang natutunan patungkol sa paksa. Umaapaw sa kagalakan ang mga kapatid sa mga hiwagang patuloy na nabubuksan sa tuwing pasalamat ng katawan.
Na, ay, wala na ika. Ang M C G I ka ngayon, eh, naging game show na lang.
Ready, ready na sila. Handa na ba kayo sa ating unang category? Ito ang Name That Tune!
Name That Tune. Dito po sa Name That Tune, hulaan nyo lang ang title ng awitin na maririnig nyo. Mayroon tayong limang awitin na huhulaan. Unahan po kayo sa pagpindot ng buzzer at ang unang makakasagot ay magkakaroon naman ngayon ng ten points.
Para po sa ating unang tune. Name That Tune. Ilang-ilang.
Ito ay natago.
Yon!
Kapatid na Rodel, ano? Oh, eh, may simento naman dito. Simentado naman yung daan. Ba't ka dyan lumalakad sa burak? Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh. Eh, ano sasabihin mo? Napaka, eh, biruin mo, puting-puti yung sapatos mo. Ha? Inihanda ka ngayon. Nilatagan ka ngayon ng red carpet. Oh. Nung linatagan ka ng red carpet, eh yan ang inihandang lalakaran mo. Naka-heels ka, kapatid na Rodel. Nakabalat ng sapatos na may takong. No. Eh, ayan na ngayon, nilatagan ka ng red carpet. Yan ang inihanda para lakaran mo. Tapos dun sa may gilid, ha? Meron dun sa kabilang gilid, puro tae ng manok, tae ng kalabaw, ha? Tae ng aso. Ano? Doon ka ngayon lumalakad. Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Eh, gusto ko eh. Sasabihin mo, gusto ko eh.
Bakit dototo?
Kung wala nang makaunawa.
M C G I, walang iba. M C G I, walang iba.
Ko pagdurusa sa'yo, buhay ko'y walang hanggan. Sa paraiso.